Ang bagong viral video ng isang estudyante at teacher na pinagkakaguluhan ngayon ng mga netizens. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na may ganitong video na nakikita sa internet, at nag-viral ang isang video sa buong internet. Ito ay napakakaraniwan sa kasalukuyan sa buong mundo. Hanggang ngayon ay marami na tayong nakitang mga leak na video ng isang estudyante at guro. Ngunit ito ay may kakaiba. At ikinagulat ng mga tao at naging dahilan upang malaman nila ang buong pangyayari. Ang viral video scandal na ito ay naging bagong headline sa internet ngayon. Kaya, ngayon ay ibabahagi ko ang bawat detalye tungkol sa viral video na ito ng mga teacher at mag-aral. Kaya nag-research ako sa buong katotohanan tungkol sa pangyayaring ito kaya, pakinggan ang buong ang mga sasabihin ko upang malaman ang tungkol sa kawili-wiling pangyayaring ito. Ito po pala na research ko guys sa internet, pakinggan. Wala palang nakakaalam ng buong katotohanan tungkol sa video na ito hanggang ngayon. At may nagsasabi rin na ito ay isa lamang bulong-bulungan, in short. Hindi ito totoo. Walang anumang video tungkol sa guro at mag-aaral. Kaya, walang anumang kumpirmasyon sa kasong ito. Pero ang insidenteng ito ay nakakuha ng atensyon ng maraming tao sa social media. Ibinahagi ko ang bawat detalye tungkol sa leak sa kontrobersyal video na ito. Kung nakakuha ako ng anumang iba pang mga detalye tungkol sa kontrobersyang ito ay sasabihin ko sa inyo sa susunod na video ko. Kaya huwag kalimutan mag-like at subscribe at click the notification bell para updated kayo sa susunod na video ko tungkol sa bidyong ito.